Kakaibang malamig na inumin ito. Napakasarap at napaka-refreshing. Lagyan ng maraming yelo, ay pagkasarap-sarap at ang lamig-lamig. Kaya try nyo na. Kaya tara, umpisahan na natin agad. At dito meron tayong Kopiko Brown Coffee. Twin pack po ito pero isa lang ang ginamit ko. At ilagay lang natin dito, lagyan lang natin ng 1 tablespoon ng mainit na tubig. Gagamit tayo dito ng maliit na strainer. At ganito lang ang gagawin natin hanggang sa maging smooth ang ating kape. Pwede rin po kayo gumamit dito ng mga paborito niyong kape. Ayan, at nag-smooth na. Pwede na po ito. At itong baso natin, lagyan lang natin ng kape sa gilid para atchup, maganda tingnan. Charot! At pwede na natin ito lagyan ng maraming yelo. Kung may crushed ice kayo, mas mainam po yun. At gagamit tayo dito ng Sprite. Pwede rin po kayo gumamit dito ng ibang lemon lime drinks. Ilagay na natin ang Sprite dito sa baso. Sunod natin ilagay ang ating coffee. Na-imagine nyo na ba ang lasa nito? Kape at Sprite, medyo weird. Pero masosurprise kayo sa lasa at sarap nito. Para siyang Coke float, pero nangingibabaw ang lasa ng kape. Kung mahilig ka sa kape, abay subukan mo na ito para hindi ka naman puro higop na lang ng mainit na kape. Palamig ka naman. Charot! Perfect itong inumin sa napakainit na panahon natin ngayon. Masarap na, napaka-refreshing pa. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po.
Kakaibang malamig na inumin ito. Napakasarap at napaka-refreshing. Lagyan ng maraming yelo, ay pagkasarap-sarap at ang lamig-lamig. Kaya try nyo na. Kaya tara, umpisahan na natin agad. At dito meron tayong Kopiko Brown Coffee. Twin pack po ito pero isa lang ang ginamit ko. At ilagay lang natin dito, lagyan lang natin ng 1 tablespoon ng mainit na tubig. Gagamit tayo dito ng maliit na strainer. At ganito lang ang gagawin natin hanggang sa maging smooth ang ating kape. Pwede rin po kayo gumamit dito ng mga paborito niyong kape. Ayan, at nag-smooth na. Pwede na po ito. At itong baso natin, lagyan lang natin ng kape sa gilid para atchup, maganda tingnan. Charot! At pwede na natin ito lagyan ng maraming yelo. Kung may crushed ice kayo, mas mainam po yun. At gagamit tayo dito ng Sprite. Pwede rin po kayo gumamit dito ng ibang lemon lime drinks. Ilagay na natin ang Sprite dito sa baso. Sunod natin ilagay ang ating coffee. Na-imagine nyo na ba ang lasa nito? Kape at Sprite, medyo weird. Pero masosurprise kayo sa lasa at sarap nito. Para siyang Coke float, pero nangingibabaw ang lasa ng kape. Kung mahilig ka sa kape, abay subukan mo na ito para hindi ka naman puro higop na lang ng mainit na kape. Palamig ka naman. Charot! Perfect itong inumin sa napakainit na panahon natin ngayon. Masarap na, napaka-refreshing pa. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po.